Maraming Pinoy ang umaalma. Bagong pasa sa Kongreso na twenty twenty-six budget, hindi pasado sa maraming tao. Dapat totoong mapakinabangan daw ang pondong bayan at hindi ulit makurakot. Tuloy-tuloy. Samantala, may nirekomenda na ang I C I sa Ombudsman na pangunang listahan ng mga dapat kasuhan. Marami pa raw ang susunod. Kaabang-abang ang mga darating na kabanata sa pagpapatuloy ng ating pagtututok sa teleserye ng Batas at Politika, The Hidden Files. Kalikasan na raw ang gumagawa ng paraan para ilantad ang talamak na korupsyon sa ating bayan. Sa mga bagong larawan na ito at video na viral online, nakakadurog ng puso na makita ang kalunos-lunos na sinapit ng ating mga kababayan sa Cebu noong nakaraang Bagyong Tino. Kita sa video ang mga bata at matatanda nasa ibabaw ng mga bubong, nangangatog sa lamig dahil basang-basa sa ulan habang kumakalam ang mga sikmurang gutom. Apura din sila sa pagdarasal para sa kanilang kaligtasan habang pinagmamasdan ang tubig baha na umaakyat ang lebel sa kanilang mga tahanan. Ang saklolo mukhang wala pang pag-asang makarating. Sa paghupa ng ulan at pagkalma ng hangin, nagsisimula ang pagniningas ng mga damdamin ng ating mga kababayan na tahimik na nagmamatyag at nakikibalita.
Sana wake up call na to sa gobyerno para wala nang mamamatay ng mga Pilipino.
Kawawa po sila kasi marami pong namatay at saka nawala ng tirahan. Higit sa lahat yung buhay po nila. Siyempre po, ano, kapwa Pilipino ko rin naman po yun, di ba?
This disasters happening in the Philippines, I have to blame the government that was involved in all this uh, corruption. We trusted them.
Sa mga evacuation centers na naman, magtitiyaga ang daan-daang pamilya para maitawid ang kanilang mga buhay. Perwisyong dala sa marami na gawa ng kapabayaan at pang-aabuso ng ilan.
We are very, very sorry. Uh, hindi ko, uh, na, na, siyempre lahat kami nalulungkot dahil napakataas ng ating uh, casualty figures. At uh, ito karamihan talaga ay dinala, dinala ng tubig. Uh, dahil sa laki ng tubig, dahil sa bilis ng parating ng flash flood. Ang sinasabi sa atin, ang pinaghahandaan ng mga L G U officials was A storm surge, uh, yung papasok galing sa dagat. Pero ang talagang nangyari, flash flood naman. Iba-iba yung nangyari.
It was by far the worst flash flood caused by a typhoon in the history of Cebu. In less than ten minutes, biglang the water rose dramatically, no? Cebu. And I, I want to appeal also to the public na if um, there are any donations for Cebu, mm. right now we are open for it. And uh, most especially, I want to tell the Cebuanos that do not lose hope.
Sa bawat pagbulabog ng inang kalikasan sa maling desisyon ng mga nanunungkulan, nagsisilbi itong paalala sa mga Pinoy na dapat nang singilin ang mga may sala. Deserve ba ng mga Pinoy ang ganitong kapalaran at paghihirap? Sa laki ba naman ng budget na pinapasa taon-taon ng mga mambabatas? Saan ba talaga ito napupunta? Mahigit six point seven trilyong pisong budget sa twenty twenty-six ang inaprubahan na sa Kongreso, pero maraming Pilipino ang umaalma bago ito maipasa sa Senado. Marami na naman daw makukurakot ang mga buwaya.
Makonsensya naman po. Maawa na lang po kayo. Kayo sa mga nagbabayad ng tama. Tapos ganyan lang po yung gagawin niyo sa mga sa pera nila. Siguro nagsusugal yung mga yan.
Nakakahiya kasi hanggang sa ibang bansa, pinag-uusapan yung korupsyon sa Pilipinas. Sana maayusin yung pamamalakad. Magugunaw na ang mundo, ganyan pa kayo.
Mahiya naman kayo, kakapal ng mga mukha nyo. Kung ako lang siguro masusunod, baka pwede siguro sunugin na kayo. Matodas na kayo.
Mister Speaker, I want to make this very clear. Ang D P W H ang nagtatakda ng mga presyo at sila rin.
Sa pag-iimbestiga ng batang mambabatas na si Congressman Lean Leviste, may mga hidden files umano na dapat usisain sa pagpopondo ng budget sa isang rehiyon. Sa listahan kasi na kanyang pinangahawakan, malaki ang kanyang pagtataka sa halagang inilaan sa mga liblib na probinsya, habang ang liit naman sa mga malalaking syudad.
Lalo na ngayon na parang naging aware na yung taong bayan sa korupsyon sa D P W H, dapat tayo talaga mag-push na yung susunod na budget, wala nang kickback.
So itong twenty twenty-six budget, pagka na-discover ninyo kung sino yung gumawa ng mga insertions, you're willing that that particular investigation happens in Congress.
Sa ngayon, um, marami pong mga hindi nakakaalam ano yung laman ng budget. Meron po akong summary dito mm. ng magkano yung nakuha ng bawat rehiyon. Kita nga natin dito na yung mga malalaking rehiyon, mas maliit pa yung budget na nakukuha kaysa yung mga iilang mga maliliit na rehiyon. Pero ang lumalabas po, hindi ayon sa pangangailangan, ayon sa kung saan pwedeng pagkakitaan ang alokasyon ng budget. Akala ng iba, sa Kongreso lang nagkakaroon ng insertion.
Ang isa din po sa mga uh, i-discuss ko ngayon ay mas malaki pa ang mga insertions sa loob ng central office ng D P W H sa National Expenditure Program at hindi galing sa congressman. Ilang mga insertion galing sa mga kontratista. Mm-hmm. At meron po akong mga text messages dito galing sa aking dating district engineer na siya po ay nagsabi, meron pong mga kontratista na nagsasubmit ng mga proyekto for funding ng D P W H at yun nga po ang lumabas sa non-allocable budget ng aking distrito.
Hindi pa nasasagot ang questionableng sistemang ito. Abay, misteryoso namang nasunog ang isang opisina ng D P W H kamakailan. Nilinaw agad ni D P W H Secretary Dizon na wala namang natupok na mahalagang dokumento. Samantala, kahit papaano umuusad ng paunti-unti ang investigasyon sa maanomalyang mga ghost project ng D P W H. Ang D O J nagrekomenda na ng mga pangalan na dapat kasuhan. Mga opisyal na sangkot sa anomalya, kabilang ang mga dating district engineers ng D P W H sa Bulacan na nakakaalam daw ng mga proyekto. May pondo, may dokumento, pero walang konkretong natapos. Sina dating engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez, pati mga kontraktor ng Saint Timothy Construction, Wawao Builders, S Y M S Construction Trading at I M Construction Corporation ang mga nasa paunang lista na sasampahan ng reklamo. Yun nga lang, lahat ng yan na pending pa rin sa ombudsman.
Uh, sa P I, pwede pa naman i-adjust lahat yan. Uh, just another day of evaluation before we pass it on to P I, before we form the panels that will conduct the preliminary investigation. So this week, gugulong na yan. Uh, at least six flood control cases.
Ang mga Pinoy na nagpupuyos sa galit, buhay na buhay ang pangbabash sa mga isyong ito. Wala raw ngipin ng pamahalaang Marcos dahil makalipas ang tatlong buwan mula nang ilabas ni P B B M ang utos na panagutin ang mga korap, bakit tila mas mabilis pa rin daw ang agos ng baha kaysa pag-andar ng hustisya?
Matapang ang Pangulo. Kaya lang, ah, hindi niya kasi dinadaan sa galit. Hindi siya nagme-meltdown. <laughs> Yun siya. So, nandun pa rin yung sasabi natin breathing, kung paano niya to uh, iti-take sa sarili niya at kung paano niya ilalahad yung gusto niyang sabihin. So, nandoon yung control. Ayaw niyang nagagalit, pero may tapang. Yan siya.
Personally, would you prefer na mas tumapang siya?
Matapang naman siya eh.
Matapang naman siya.
Hindi lang siguro nakikita ng tao kasi hindi siya palamura. Hindi siya nagmumura.
Ah.
Kasi hindi naman makikita ang tapang ng tao sa pagbabanta, sa pagmumura, sa paninigaw. Hindi doon makikita ang katapangan ng tao kung paano siya mag-lead at kung paano umaandar ang gobyerno at yung mga tao niya, doon makikita kung magaling kang leader at matapang ka.
Ang sabi ni Pangulong Marcos, kailangan maayos ang sistema at proseso ng hustisya.
Dapat doon na naman sa kontrata, eh, desiltation, dredging, complete.
Hindi maaaring madaliin kung nais natin itong gawing tama.
Kulong mo na. Kunin mo lahat ng pera nila. Pagbenta mo na yung mga bahay nila, ibalik sa ano. What would, what, what, what would then I be accused of? Alam naman talaga natin kung sino sila. Kaya tiyakin natin na makukulong talaga sila. Do you want to get it done quickly? Or do you want to get it done right? That's the choice that we have.
Pumangalawa naman si Usec Claire Castro, may sagot sa mga nagmamadali ng desisyon sa kaso.
Unang-una, uh, ako ayoko talaga yung nagne-name drop kung wala kang resibo. Yun din naman, kung pansinin mo, ganun din ang Pangulo. Kaya hindi siya nagbanggit eh. Binanggit lang naman niya kung ila, yung fifteen na top contractors, pero wala siya sinabi kung may kasalanan ba to o wala. Ayaw niya ng may inosente na madadawit kasi ni-name drop mo lang. Kaya ang gusto ng Pangulo, pag nagdemanda, kumpletohin niyo naman yung ebidensya. Mahirap kasing sumabit kasi kasiraan din ng reputasyon ng taong babanggitin mo. Tapos wala palang ebidensya. Sinisira mo ang isang institusyon, tapos wala kang resibo.
So the president is leaving uh, it all up to the Senate and Congress na na ipagpatuloy o hindi ang hearing.
It's up to them kasi wala na, may separation of powers tayo eh.
Mm.
Pag sinabi naman na pinigilan ng Pangulo, sabihin, dinidiktahan sila.
Mm. Mm.
So, hindi, hindi man makikialam ang Pangulo sa mga ginagawa ng mga mambabatas natin.
Sa aksidenteng nangyari sa Cebu, marami ang nagtatanong, may plano ba talagang flood control project ang gobyerno sa ngayon sa bawat probinsya? O dapat humanda ang lahat na pwedeng maranasan na naman tulad ng naranasan ng Cebu? Paglilinaw ng D P W H, may mga proyekto naman talaga para pigilan ang pagbaha. May flood control systems, river dikes at drainage rehabilitation. Pero bakit nagkakaganon? Sa halip na humupa, lalo yatang lumulubog ang bawat lalawigan.
Wala gyud kaming nahimo. Wala gyud kaming wala gyud kaming napunit sa aming mga bahay, sir. Walang wala po kami, manginahanglan kami ng tulong.
<laughs> Yung dili lalim sa among akong mga anak, lim, wala naming tulugan, wala naming pagkain, wala, wala kaming magamit. Yun pong may mga mapunit-punit kami nga damit, yun na lang. Pagkain, bigas, ma, at least lang inta may makain kami. Pero walang-wala kami.
Alam nyo bang sa probinsya pa lang ng Cebu, twenty-five billion pesos ang pondong nilaan para sa mga flood control program sa lalawigan. Pero ang nangyari, bakit mistulang kinain pa rin ng tubig baha ang malalaking parte ng kabahayan sa Cebu? Habang patuloy na binibilang ang mga nasawi at mga nasalanta roon, tila walang nagmamadali na makuha ang hustisya. Kani-kanya pa rin ang turuan at takipan. Hindi pa nga nareresolba ang problema sa Cebu. Dumagdag na rin ang La Union at Davao Occidental sa mga lugar na may red flag ang D P W H. Halos two hundred seventy million pesos ang kabuang halaga ng flood control projects na yan. Pero natuklasang puro dokumento lang din. Kasama ring sinampahan ng kaso ang Silver Wolves Construction Corporation at muling nabanggit ang Saint Timothy Construction ng mga Discaya. Sa muling pagbubukas ng investigasyon sa GHOST Project ng D P W H sa susunod na linggo, ang dating House Speaker Martin Romualdez ipapatawag na rin daw. Ito ay matapos akusahan ng mga Discaya na siya raw ang mismong nag-aapruba ng budget para sa mga proyekto at humingi pa ng kabahagi sa pondo. Ang alegasyong ito, mariin namang itinanggi ni Congressman Romualdez. Iimbitahan din si dating Kongresista Zaldy Co sa pagdinig. Umiikot na ang mga investigasyon at mas lumilinaw rin na hindi lang ito simpleng anomalya. Ito ay sistematikong korupsyon mula sa pagpaplano, pag-aproba ng pondo, hanggang sa pag-award ng mga proyekto. Ang I C I, kahit pa may hawak na mga report, limitado lang din ang magagawa. Habang tumatagal ang pagtuklas kung sino ang mga salarin, hindi naman papatinag ang mga taong gustong magprotesta. Lalaban sila gamit ang tinig ng kalsada.
We can escalate basta dumating ebidensya. So, you know, it's better to file one at a time than sabay-sabay. We can escalate to a higher crime, but uh, unti-unti tayo. Importante gumagalaw na yung ibang kaso. You know, and they are already uh, facing some uh, action that they have to answer.
Marami pa ang mabubulgar at marami rin daw ang siguradong madadawit habang patuloy ang pagdinig sa mga anomalyang ito. Ngayon na may inaasahan na namang super bagyong parating na Uwan at tinutumbok naman ang Luzon, susubukin na naman ng kalikasan ang mga ipinagmamalaking flood control na ginawa sa iba't ibang lugar. Huwag naman sanang trahedya at paghihirap naman ang maging patotoo sa kapalpakan at kapabayaan ng mga nasa katungkulan. Abangan ang susunod na kabanata. Ingatan nawa ng